Air India Flight AI 171 crash sa Ahmedabad, ika-12 ng Hunyo taong 2025. Pangkalahatang impormasyon. Air India Flight AI 171, isang Boeing 787 hanggang 8 Dreamliner, tail number VTANB, ay nag-crash sa Meghani Nagar, isang residential area malapit sa Sardar Vallabhbhai Patel International Airport sa Ahmedabad, Gujarat. Naganap ito bandang 1:39 PM IST, 30 segundo matapos ang take-off, mula Ahmedabad patungo sa London Gatwick. Mga sakay, 242 na tao sa eroplano, 230 pasahero, 12 crew, multinasyonal ang mga sakay, 169 na Indian, 53 British, 7 Portuguese, isang Canadian. Kamatayan at nasagip na buhay. 241 napatunayang namatay, kasama ang piloto, crew, at mga nasa lupa. Isang survivor, isang British Indian na si Ramesh Vishwash Kumar, nakaupo malapit sa emergency exit, tumalon palabas bago bumagsak ang eroplano. Siya ay nakatakas, ngunit hurted at dinala sa ospital. Mga nawalang buhay sa lupa. Ilang mga residente, pati na rin mga estudyante at faculty ng BJ Medical College, ang naapektuhan at may naiulat na fatalities sa lugar ng crash. Ipinabatid na si Vijay Rupani, dating Chief Minister ng Gujarat, ay isa sa mga nasawi.